DZRH, member, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Ikaw ang sanay sa politika! Sa alimpusa lang ako! At sa larangang ito, nagbabatuhan kayo ng putik! Lahat ng kapintasan ng kalaban, kakalkalin niyo! At ang pagkakamali ko, sumawsaw ako sa laro ng mga tuso!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw na muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ang Pagkakamali Ko, Sumawsaw Ako sa Laro ng Mga Tuso. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Inay, sorry po. Pinag-alala ko kayo sa bigla akong pag-alis noon nang walang paalam.
Nauunawaan kita, anak.
Nakita ko na po ang tunay na nanay ko. Pero hanggang ganun lang po. Nagkita kami, pero hindi niya alam na anak niya ako.
Renzel,
Hindi ko po magawa makapagpakilala sa kanya. Dahil makasisira lang po sa pamilya niya. Ang totoo po, kandidato siya sa pagka-mayor ngayon sa bayan nila.
alam namin yon. Nababasa namin sa dyaryo.
Pero may kumalat pong chismis. Sinisiraan si Ma'am Beverly. May anak daw sa pagkadalaga at pinamigay niya. Narinig ko nag-aaway sila ng kanyang asawa. Kaya lalo po nanghina ang loob ko na magpakilala sa kanya. Hindi po niya alam. Napapaiyak na lang ako habang naroon ako sa kwarto ng katulong. Gustong gusto ko siyang yakapin. Pero hindi ko naman magawa.
Hindi kita masisisi. Kahit binusog kita sa pagmamahal, alam kong hindi sapat yon. Hahanapin mo pa rin ang yakap ng tunay mong ina.
Nang kumalat pong paninira sa kanya, nag-away yata sila ng grabe ng mayor na asawa niya. Ayun, naglaya si Ma'am Beverly.
Alam din namin ni Itay ang tungkol dyan.
Alam niyo po?
Oo, dahil kahapon lang narito si Beverly at hinahanap ka.
Ako? Hinahanap niya?
Nagulat siya nang sabihin ko sa kanyang matagal ka na niyang kasama. Hindi siya makapaniwala nang sabihin namin sa kanya ni Itay na ikaw ang Renzel na namasukang katulong sa kanila.
Alam na niya?
Oo, kaya nagmamadali siyang umalis. Uuwi raw siya at hihingi siya ng tawad sa'yo. Kaya nga lamang nagkasalisi kayo. Pero huwag ka mag-alala. Tiyak na babalik siya rito.
Ma'am Beverly?
Ako nga, Jimmy. Nariyan ba ang sir mo?
Ay, opo, ma'am. Matagal na po niya kayong hinahanap. Sila po ni Minnie. Natataranta na sila sa paghanap sa inyo eh.
Sige, tutuloy na ako sa loob.
Sa kumalat na chismis laban kay ma'am, malabo na siya manalo sa darating na eleksyon. Mabibigo si Sir sa kanyang plano na siya pa rin ang magpapatakbo ng aming munisipyo.
Saan ka nagsuot? Sa loob ng mahigit isang linggong nawala ka, malaking nawala sa mga supporters natin.
Wala na akong pakialam sa politika, Carlos.
Hindi pwedeng wala kang pakialam. Malaki nang nagastos natin sa kampanya.
Ikaw na rin ang nagsabi sa akin noon, di ba? Na walang problema sa pondo dahil ikaw ang nakaupong mayor?
May mga kailangan pa rin tayong ibalik sa pondong magagastos natin. Baka makasuhan tayo ng COA.
Alam ko na. Na kaya gusto mo kung ako ang pumalit sa pwesto mo. Kasi magagamit mo ako para mapagtakpan yung pondong nalustay mo sa loob ng 9 na taong panunungkulan mo.
Alam mo naman pala eh. Kaya makisama ka na lang.
Carlos, uunahin ko ang tungkulin ko bilang ina.
Ano? Anong ibig mong sabihin?
Marami akong pagkukulang sa panganay ko. At yun ang pupunan ko, kaya ako nagbalik.
Kung ganon, inaamin mo na ngayon sa akin na talagang meron kang anak bago pa man kita nakilala.
Oo, meron. At narito siya ngayon.
Si Mining narito.
Narito rin ang panganay ko, si Renzel.
Ang katulong natin.
Oo, si Renzel. Carlos, ang totoo. Nobyo pa lang kita, gusto ko na ipagtapat sa iyo ang tungkol sa kanya. Natakot lang ako. Sa mga gabing nagigising ka sa pagsigaw ko kapag nananaginip ako. Siya ang napapanaginipan ko. Natakot akong aminin sa iyo kahapon ko dahil ayoko mawala ka. Pero ngayon na nagkabistuhan na. Ngayon na nakalkal na ng kalaban natin sa politika ang baho ng buhay ko. Sasamantalahin ko na ang pagkakataong ito para mapunan ko ang malaking pagkukulang ko sa aking anak.
Wala na siya rito.
Ano?
Nang bigla kang mawala, bigla na rin siyang nagpaalam.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Nay, ako na po maghuhugas ng mga plato.
Sigurado ka ba?
Opo. Meron pa ba tayong smart dishwashing gel?
Ah, meron pa dyan. Ayan o.
Ay, oo nga po. <laughs> Meron pa.
<laughs>
Mukhang sumipag yata ang apo ko. Mula ng ilang buwan na mawala rito sa bahay.
May nagawa rin pong maganda sa akin ng paglalayas ko, Lolo. Natuto ko ng mga gawaing bahay. Habang naglalaba ako dun sa bahay ni Ma'am Beverly, habang nagmamap ako ng sahig, naaalala ko lahat ng mga ginagawa ni Inay dito sa bahay natin.
Oh,
Naaalala ko kung gaano ako katamad.
<laughs> batang ito.
<laughs>
Anong sinabi ko sa'yo noon, Wilma?
<laughs>
Ang pagmamahal na itinanim mo sa puso nitong anak-anakan mo, mamumunga rin ang kapwa pagmamahal.
Nakakasama naman ng loob, Mami. Willing kang iwan kami ni Daddy para lang sa Renzel na yun.
Hindi ko gustong iwan ka, Minnie. Kung gaano kong kamahal si Renzel, iyon din ang pagmamahal ko sa'yo. Baka nga mas higit pa. Dahil ikaw ang nakasama ko ng matagal.
Pero bakit sabi ni Daddy, aalis daw uli kayo? Susundan niyo sa Manila si Renzel.
Marami akong pagkukulang sa kanya, anak.
O di pag umalis kayo sa akin naman kayo magkukulang.
At least hindi ka mapapahamak dito. Hindi ka magugutom. Tuloy pa rin ang pag-aaral mo.
Paano yung pagkandidato niyo?
Anak, useless na rin eh. Tiyak hindi na ako iboboto ng mga kababayan natin dahil nasira na ang pangalan ko.
Pero at least, sana ituloy niyo yung laban. Mangampanya pa rin tayo. Anong malay natin?
Magsasayang lang tayo ng panahon at pera.
Mami, hindi ba kayo naaawa kay Daddy? Wala na ba kayong pagmamahal sa kanya?
Mahal ko ang daddy mo. Pero hayaan niyo laanan ko rin ang panahon. Ang anak na ipinamigay ko.
At kaya niyo kami isakripisyo para lang sa Renzel na yun?
Baliktarin natin ang tanong, Winnie. Kaya niyo bang tanggapin si Renzel sa pamilya natin?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Mayor, sigurado ho nagpepiesta ang kalabang kandidato ni Ma'am Beverly. Dahil hindi na nangangampanya si Ma'am.
Hindi talaga politiko ang asawa ko, Jimmy. Sa maliit na intriga, sumuko agad siya.
Eh, <laughs> sa politika po, kailangan talaga matibay ang dibdib, sir.
At napatunayan ko, hindi ako ganong kamahal ni Ma'am Beverly mo.
Sa bagay hong yan, Mayor, mukhang nagkakamali kayo. Kasi ho, kanina nang magpahatid siya sa akin sa bus terminal, habang nasa biyahe ho kami, umiiyak siya sa backseat.
Oh, bakit siya umiyak?
Malungkot din po siya sa kanyang desisyon. Yun po nakita ko sa kanya. Saka, alam niyo po, panay ang bilin niya sa akin tungkol sa inyo.
Anong bilin?
Wag na wag ko raw po kayong pababayaan. <laughs> Para nga pong gusto ko ring mapaiyak kanina eh. Naaawa po ako kay ma'am. Alam ko po, ayaw niya umalis. Naipit lang siya sa sitwasyon. Dapat po kasi pinigilan niyo siya eh.
Pakiramdam ko, hindi siya magpapapigil.
Hindi niyo man po siya mapigil. Eh, tiyak mapapabalik niyo siya.
Sa papanong paraan,
Kung tatanggapin niyo si Renzel bilang bahagi ng iyong pamilya, tiyak ho, babalik si ma'am.
ikaw ang tatanungin ko. Kung ako ikaw, kaya mo bang tanggapin ang anak niya sa ibang lalaki?
Eh, sir, sa totoo lang po, dalagang ina rin ang asawa ko. Tinanggap ko ho ang anak niya. Eh, masaya naman kami. Isa pa ho, tingnan niyo yung isang dating mayor sa Batangas. May anak din naman ho yun sa ibang lalaki, di ba? Pero tinanggap ni Senador. Eh, para ho kasi sa akin, hindi importante nakaraan ng isang babae. Ang mahalaga ho, nagmamahalan kayo.
Sige, Beverly. Maiwan ko na muna kayo mag-ina.
Oh, Renzel, sa wakas nagkita ulit tayo. Hindi bilang mag-amo, kundi bilang mag-ina.
Oo nga po. Nung una ko po kayong makita, gustong-gusto ko po kayong yakapin.
Sorry, sorry anak. Sorry. Pinamigay kita. Pero sana maunawaan mo ko. Hindi ko alam kung paano kita bubuhayin noon. Kaya iniwan kita kay Aling Wilma.
Minahal po nila ako. Wala akong nahalata sa kanila na hindi nila ako tunay na anak. Hanggang may magchismis lang sa akin. Kaya hinanap ko kayo. Kayo po ni Mayor. Saan po kayo nagkakilala?
Nagtrabaho ka sa isang travel agency. Naging customer namin siya. At naligawan niya ako. Gusto ko agad aminin sa kanya, totoo. Eh halang natakot ako. Anak! Anak, sorry. I'm sorry.
Pero nasira po ang pamilya ninyo dahil sa akin. Pati ang inyong political career.
Wala na akong pakialam sa politika. Sa akin, laging unang pamilya. At buo pa rin kami. Madadagdag ka pa.
Ano pong ibig niyong sabihin?
<laughs> Eto, nag-text ang mister ko. Ang sabi niya, susunduin niya tayo bukas.
Ha?
Handa raw siyang tanggapin ka bilang tunay din niyang anak.
<laughs>
Pati si Minnie, ang sabi niya sa akin, magsosorry daw siya sa'yo kasi napagsungitan ka niya. Eh, ate ka pala niya.
Totoo po ba ang sinasabi niyo? Hindi kayo nagbibiro?
Totoo, anak. Totoo. Matagal akong sinumbatan ng konsensya ko dahil ipinamigay kita. At ngayon makita na kita. Anak, babawi ako.
<laughs>
Pero madalas pa rin nating dadalawin ang Inay Wilma mo at ang Lolo Tony mo. O kaya, madalas natin silang pagbabakasyonin sa probinsya. At doon, sama-sama tayong tatanaw sa magandang pangako ng bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Ang Pagkakamali Ko, Sumawsaw Ako sa Laro ng Mga Tuso. Samantala, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Vilma Borromeo, Rosana Villegas, Olive Madridejos, Phil Cruz, Bobby Cruz, Lionel Benjamin, at si Susan Robles sa papel na Beverly. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Ben Mercado. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isang lamang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.